Janelle Manahan, emosyonal sa muling pagbabalik sa bahay ng pinaslang na nobyong si Ramgen Revilla. Martes, natuloy na ang court-ordered ocular inspection sa bahay ng pinaslang na aktor sa BF Homes Parañaque sa pangunguna ni Parañaque RTC Judge Fortunito Madrona. Huwebes, eksklusibong nakausap ng Showbiz Central si Janelle tungkol sa muli niyang pagtungtong sa mismong lugar kung saan binaril silang magnobyo noong October 2011.
So, nung second time, medyo mas prepared na ako. So, akala ko hindi na ako iiyak. Pero nung pinare-reenact sa akin yung, not naman sobrang reenactment, pero parang pinademonstrate kung saan ako nakaupo, paano nangyari. Hindi ko napigilan maging emotional ulit. Kasi syempre yun yung chair kung saan ako nakaupo nung night na yun.
Mahirap para sa 23-year-old survivor ang pagbabalik tanaw sa insidente, lalo't naroon din ang mga taong kumikwestiyon sa kanyang testimonya.
Lagi naman na ako ngayong prepared na makita sila. Actually, nasanay na ako. Kasi lagi ko na talaga sila nakikita.
Mas strong ka na yata ngayon.
Oo, basta lalo na nung nakita ko na yung ibang tao, tinatry nila mag-create ng ibang angles. Doon ko na-realize na kailangan ko na talagang lumaban and maging matapang. Hindi na pwede yung bait-baitan, hindi na pwede. So, kahapon, doon ako nag-start na parang i-defend na talaga kung ano yung alam ko. So,
Sa kabila ng mga pagkontra sa isa't isa, nagkasundo naman ang magkabilang kampo sa iisang punto. Ang pagsablay umano ng pulisya sa pangangalap ng mga ebidensya sa crime scene.
malinis na yung kwarto eh. Like yung aircon, hindi yun yung aircon niya talaga. So, parang nilagay na lang doon. So, contaminated na yung crime scene. So,
Bakas pa rin ang duguang unan, pati na sapatos at ilang bed sheets, kobre de cama. At makikita doon na mula noong October 28 ay ito yung mga ebidensyang dapat kinalap at dinala, binitbit ng SOCO patungong crime lab for proper processing. Malinaw na nung araw na iyon na nandun pa rin yung mga bagay-bagay na dapat nasa kustodiya ng PNP Crime Laboratory.
Ang investigasyon ng pulis dito, eh parang ano eh, maigi pa yung investigasyon ng kaminero eh.
Samantala, eksklusibong ipinakita ng kampo ni Janelle sa Showbiz Central ang sunod nilang hakbang para maibalik sa Pilipinas ang akusadong si Mara na tumakas sa bansang Turkey noong Nobyembre.
Humihiling kami kay Pangulong Noynoy Aquino na makatulong siya na gamitin ang kanyang political na impluwensya, pati na rin ang diplomasya upang hikayatin at sulatan, simpleng sulat lamang sa Pangulo ng Turkey upang Magbigay tulong at mag-cooperate ang Turkish government at mapabilis o masimulan ang proseso ng pagbabalik ni Ramona sa ating bansa.
Sa kabila ng lahat, matatag na hinaharap ngayon ni Janelle ang mga bakas at bagong pagsubok sa kontrobersyal na kaso.
Medyo nagiging normal na ulit yung buhay ko. Pero nandun pa rin ako sa moving on stage. Pero I'm mas better na ako ngayon. Nakakapag-cope na ako. Masaya ako kasi actually yung hearing, nakaset na siya ng twice a month until next year. So, mabilis yung usad ng kaso. So, okay sa akin yun actually. Kasi syempre, gusto ko lang naman din dito talaga yung justice.